May nababalitaan pa nga po ako na may mga kasamahan tayo na kailangan pang magpalit o mag-alis ng uniforme bago pumasok dahil sa takot na mapag-initan na habang nagko-commute papunta dito sa Kongreso. Masakit mang tanggapin, pero ito ang katotohanan. Talagang bumaba na ang tiwala ng taong bayan sa ating institusyon. Pero ito rin ay paalala na mas kailangan nating pagbutihin ang ating trabaho at ibalik ang tiwalang iyon sa pamamagitan ng tapat na paglilingkod. Tandaan nating lahat, sa bawat bagyo, may araw na muling sisikat, sa bawat gabi ng dilim ay may liwanag na parating. Laging may liwanag sa dulo ng bawat lagusan.